Good day sa ating lahat mga boss. Meron tayong Foton dito na sasakyan mga boss. Ang concern ng may-ari, radio niya. Sinaksakan kasi daw ito ng may-ari mga boss ng dito, yung U S B niya. Ginawa niyang charger. Pagkatapos nun mga boss, nag-init daw tong ano niya, uh, buong stereo. Tapos hindi na umilaw mga boss. Ta, yun ang kanyang uh, ipapaayos sa atin mga bossing. Ngayon mga boss, na nakahanda na akong tester kasi wala tayong taga-video. Uh, sariling sikap natin itong mga bossing. At uh, pangalawa ay tinanggal ko na itong cover kasi mahirapan tayo pag uh, pagtanggal nito pag uh, isang kamay lang. Kailangan natin ng uh, tanggalin muna. Ayun mga boss, ang gagawin natin ay on natin yung susi. Yan, nag-on ng susi. Tapos i-power natin itong radyo niya. Kung hindi pa talaga mag-power. Yan mga boss, hindi talaga nag-power. Wala. Tingnan natin sa ilalim mga bossing. Tanggalin lang natin to. Eh, tanggalin natin tong antina kasi hindi natin mabunot sa ilalim. Bunutin nyo lang antina mga boss. Madali lang naman bunutin to. Yan. Para mas makakuha tayo ng uh, space. Yan. Ito na yung itsura mga boss. Ito sa lo, ito yung likod ng car stereo. Meron siyang ano dito. Kung makikita niyo yung kulay puti mga boss, ito yung sa speaker niya dalawa. Merong gray at saka white. Itong naiwan na violet at saka green, sa speaker pa rin ito mga bossing. Apat kasi yung speaker nito. Kasama doon sa likod. Pero hindi pa nila nakabit. At uh, ang una natin gagawin mga boss ay i-check natin itong fuse na to. Ito, ito. Uh, since naka-ilaw na yung ano natin dashboard, ibig sabihin ay talagang may ilaw na siya. I-kukuha natin ng tester to. Kung mayroon man siyang ano, hindi pa putok. Yan mga boss, eh. Meron naman siyang twelve volts kabila, kabila naman. Meron yung twelve volts. Ibig sabihin mga boss ay meron siyang supply. Kukunan natin itong yung kulay dilaw. Mayroong kulay dilaw dito mga boss, kayan. At uh, meron pa ring supply. At itong kulay pula, itong kulay pula mga boss ay papunta to ng uh, ignition switch ng sasakyan. Itong kulay red. Eh, tingnan natin baka ma ano. Itong kulay red na to. Yan o. Ang galing stereo. Itong kulay red na yan ay magkasama yung dalawa. Uh, positive at saka negative to. Eh.
Yan. Kuha natin ng continuity kung mayroon man siyang kuryente. Yan mga boss, nag-negative siya. Negative, ibig sabihin wala siyang supply. Yung kulay itim naman mga boss, eh, automatic ground yan. Yan ah. Ground. At uh, ulitin natin yung kulay pula. Uh, tusukin natin ng ano, ng tester. Negative talaga siya mga bossing. Ngayon mga boss ay meron siyang hindi putok ang kanyang fuse. Ito. Hindi naman siya putok at mayroon siyang supply dito. Itong kulay dilaw mga boss ay sinusuplayan to ng fuse ito. Ito ang fuse na to. Siya na ang nagsusupply ng kulay dilaw na yan. Pero itong ignition, kulay pula galing sa ignition, hindi ito may separately fuse to doon sa fuse box mga boss. Kaya tingnan natin doon kung meron na ba siyang, uh, bakit wala siyang supply. Ibalik ko muna tong antenna mga boss para halimbawa magkaroon tayo ng uh, mayroong problema doon sa ano, mapagana natin to kasi wala siyang ano. Uh, Tingnan natin mga boss. Balik na natin yung antenna saglit. Itutusok lang naman to mga bossing. Kunting tiis lang mga boss, mabalik natin to. Yan mga boss, naibalik ko na. Medyo magulo yung ano natin video pero naibalik ko na yung antenna yun oh. Yan. At isabit lang natin doon saglit mga bossing. Hindi lang natin isipasok para mabilis natin tanggalin to. Yan, yan lang muna. Since kailaw yung ignition, uh, tingnan natin yung fuse box doon, baka may problema. Bakit wala siyang supply sa galing sa ignition dito mga bossing. Dito na to sa harap mga bossing. Sa mga Foton mga boss, mayroon siyang fuse box dito. Dito sa ilalim. Yan oh, ito yung fuse box ma. Yan. Tingnan natin to, buksan natin. Yan mga boss, ito yung fuse box niya. At uh, mayroon naman nakalagay dito na mga pagtandaan mga boss ito. Hanapin lang natin dito kung saan nakalagay yung kanyang fuse. Ayan mga boss, kita nyo. Ano natin.
Hindi masyadong ano, kuha, pero yan. Number fifteen amperes. Cigarettes at saka radio, nagsama silang dalawa. Isa lang kanyang connection niya. Ibig sabihin mga boss, itong cigarettes ay wala rin. Kailangan may power din to. Itong cigarettes na to kasi wala ring power. Kaya siguro hindi sila nakapag-charge. Nilipat dito. Ay ayaw pa rin. Pero itong fuse niya ay nakandito. Tingnan natin sa ilalim mga boss. Itong fuse box niya. Uh, saan na? Yan. Hindi makita masyado. Yan, ang kulay blue na yan mga boss, magka, uh, magkatabi. Kasi kung makikita natin dito sa forma niya, ito oh, ganyan yung forma niya. Tatlo sila. Hindi makita yan. Tatlo, tapos may fifteen amperes na naka letter L. Bali nag uh, letter ito. Itong fuse na to, yan. Yan ang sa cigarettes o uh, saka car stereo. Kuhanan natin ng tester mga boss kung okay pa ba itong fuse na to. Ito, yan, yan, yan. Yan mga boss, mayroon naman siyang positive. Yan. Pero yung sa kabila, yung sa baba, kuhanan natin. Yan, nagiging negative siya mga bossing. Ibig sabihin ay may problema ang kanyang fuse. Pumutok. Kaya tanggalin natin mga boss kung ito ba talaga yung dahilan. Ingat lang mga boss, baka masakasayad tayo ng positive dyan. Baka mag-ground o mag-spark. Yan, meron na. Yan. Ito yung fuse niya mga bossing. Tingnan natin. Kita nyo mga boss, putok siya oh. Ano. Putok yung fuse niya. Naon. Kuha tayo ng spare niya. Ito yung meron tayong spare dito. Number fifteen din. Yan. Tapos ikabit natin doon. Kabit natin doon sa pinagkuha natin ng fuse na putok. Ayan mga boss, nat, uh, pasok ko na. Ito yung fuse na kinabit natin. Yan. Kuha natin ng tester ngayon. Kung meron na ba siyang kontak ng dalawang yan.
Ay. Meron siyang positive. Kita, eh, makita yan. Basta kulay pula mga boss ay positive yan, yan, yan. Ang sa baba niya, ah, meron na. Yan o, meron nang siyang twelve volts point two. Ngayon mga boss ay punta tayo dun sa stereo. Kung meron na ba siyang power, i-on natin. Subukan natin i-on. Dito na tayo. Tingnan natin to. Since naka ano yung antenna, kailangan yun mga boss kung ano, ah, makakuha tayo ng uh, radio station. I-on natin. On natin yung susi, ah, ano, power ng car stereo. Yun mga boss. Rinig niyo yung sounds. Yung speaker na yon ay gumagana, yung sa kaliwa. Pero dito ayaw, wala. Wala. Eh, ano natin ng ano, volume. Yun. Patayin natin. Off. Tapos on natin ulit kung okay na ba talaga. Ayaw na. Yun. Yan mga boss. At uh, okay ang naging troubleshoot natin mga boss. Sabi, sabi kasi na may-ari mga boss ay sira na raw yung kanyang car stereo. Kakabili lang nila nito mga bossing. Uh, sa online din. Sabi niya kasi nag-init daw, baka sira na tong car stereo. Sabi ko sa may-ari na uh, titignan ko muna kung may anong problema niya. Yan mga boss, at okay na siya. Patayin lang muna natin para ibalik na natin tong kanyang uh, frame. Yan mga boss. Kasi maglalagay pa ako ng speaker dito. Itong speaker na ito ilalagay ko. Ah, saan ko nakalagay yon? Basta na doon sa likod mga bossing. Ito, yung speaker na yan, lagay ko doon sa likod. Ang pagkabit naman ng speaker mga boss, kunting tip lang. Ko muna ito, hindi na. I-off natin yung susi para hindi maglubat. Yan. Ang naiwan niyang speaker mga boss na dalawa, ito. Itong kulay violet dalawa, kasama, magkasama yung dalawa. Tapos itong kulay green.
Da, sa, sa, magkasama yung dalawa mga boss. Kailangan magsama yan, magkatabi yung dalawa. Ayan. Magkatabi yung dalawa, hindi pwede magkahiwalay. Huwag kayong kumuha na parehas yung kulay na magkahiwalay. Magkasama yung dalawa na yan, magkatabi. Yan ang kanyang uh, wire sa speaker. Katulad ng kulay puti na to mga bossing. Kasama din silang dalawa. Ayan o. Yan mga boss. Yan. Ang gagawin ko dito, kukuhanan ko ng dalawang wire na to, ikakabit ko yung speaker. Papunta doon sa likod mga bossing. Yan, yan. Yan mga boss, pag walang, mayroon namang, hindi naman pumuputok yung fuse dito sa kanyang stereo, tapos walang ilaw tong, walang kuryente tong kulay pula mga boss, ay magpunta na kayo kaagad doon sa kanyang fuse box kasi yun ang may problema mga bossing. Yan. Unatin ulit mga boss para sigurado tayo. Unatin ulit. Ay, ay. Isa, ikabit natin yung antenna. Kailangan test tayo ng test para hindi tayo ano. Yan. Okay ito mga bossing. Medyo basag na yung kanyang speaker. You know. Pero maganda to mga boss kasi kakabitan ko ng bagong speaker dito sa likod mga bossing. Off natin. Thank you sa iyong manonood mga boss at uh, see you in the next vlog natin mga boss. Ganyan lang yung pag-troubleshoot ng ano ng uh, car stereo na hindi gumagana. Huwag kayo munang uh, bumili ng bago at titingnan muna natin kung ano ang kanyang problema kasi pag magkapra, uh, magka-problema yung car stereo mga bossing, uh, ibig sabihin mga boss ay fuse muna ang unang uh, puputok dyan, hindi yung kanyang uh, unit. Fuse muna bago yung unit. Ibig sabihin mga boss, ma, ma, mataas yung fuse at hindi pumutok ay mag unit na yung problema doon. Dapat kung ano ang recommended na fuse na dapat ilagay doon sa car stereo, yun din yung ilalagay, ilalagay nyo mga boss. Napaka-importante yun kasi eh, para hindi madamay yung kanyang uh, uh, control unit mga bossing. Yan mga boss, thank you sa panonood mga boss at see you in the next vlog natin at don't be a parts changer.